Breaking news, ang Chinese People's Liberation Army, PLA, Southern Theater Command, ay nag-anunsyo noong Sabado na magsasagawa ito ng isang serye ng totoong combat training at drills sa gilid ng Chinese ng hangganan ng China-Myanmar na naglalayong subukan ang mabilis na pagmamaniobra, pagsil ng hangganan at lakas ng putok, kakayahan ng mga tropang lokal na nakaposisyon. Sinabi ng mga eksperto sa militar sa Global Times na ito ay isang mahalagang senyales na ipinadala ng China na nagtatarget sa lumalalang sitwasyon sa hilagang Myanmar at idinagdag na ang militar ng bansa ay inihahanda para sa epekto ng mga salungatan ng militar sa loob ng Myanmar at lahat ng magkasalungat na partido sa kalapit na bansa ng China ay dapat subukan ang kanilang makakaya upang maiwasang makompromiso ang seguridad sa hangganan, gayon din ang kaligtasan ng mga komunidad ng Chino malapit sa mga rehiyon ng hangganan. Alinsunod sa taunang plano sa pagsasanay, inorganisa ng PLA Southern Theater Command ang mga unit ng ground force nito upang magsagawa ng totoong mga aktibidad sa pagsasanay sa labanan sa Sabado sa gilid ng China ng hangganan ng China-Myanmar. Para sa mga magkasalungat na partido sa Myanmar, alinman sa mga puwersang militar ng gobyerno o mga lokal na warlord ay hindi gustong makakita ng isang aksidente na maaaring makapinsala sa seguridad ng China at mga Chinese. Ngunit kung ang mga salungatan ay magaganap sa mga lugar na malapit sa hangganan, posibleng makita bomba o shell upang tumawid sa hangganan at magdulot ng pinsala sa panig ng Chino na may potensyal na pagpasok ng mga refugee na kumakatawan sa isa pang pangunahing hamon, sabi ng mga eksperto. Hindi sasali ang PLA sa salungatan dahil pinaninindigan ng China ang prinsipyong hindi panghihimasok, ngunit tungkulin ng ating militar na pangalagaan ang seguridad ng ating hangganan, sabi ni Song. Si Wei Dongshu, isang eksperto sa militar na nakabase sa Beijing, ay nagsabi sa Global Times noong Sabado na ang mga kurso sa pagsasanay tulad ng mabilis na pagmamaniobra at kontrol sa hangganan o pagtatak sa hangganan ay nagba-flag na ang mga puwersa ng PLA ay maaaring i-deploy ng mabilis at may kakayahang epektibong kontrolin ang hangganan sa isang emergency na sitwasyon.
Idinagdag ni Song na ang mga firepower drill ay depensiba dahil maaaring subukan nito ang kakayahan ng air defense na hadlangan at ipagtanggol ang mga sasakyang panghimpapawid, bomba at missile ng militar na posibleng tumawid sa hangganan sa panahon ng mga salungatan sa loob ng Myanmar. Ang Theater Command Forces ay laging handa na tumugon sa iba't ibang emerhensya at determinado sa pangangalaga sa pambansang soberanya, katatagan ng hangganan at kaligtasan ng buhay at ari-arian ng mga tao. Ayon kay Senior Colonel Qian Junli, isang tagapagsalita ng PLA Southern Theater Command. Sinabi ni Song Jongpiping, isang Chinese military expert at TV commentator, sa Global Times noong Sabado na ang Myanmar ay isang bansang dumaranas ng matagal ng digmaang sibil sa panapanahon at ang mga salungatan sa loob ng bansa ay matagal ng banta sa ang seguridad sa hangganan ng China, kaya kung isasaalang-alang ang lumalalang sitwasyon sa loob ng Myanmar, makatwiran para sa militar ng China na gumawa ng mga kinakailangang aksyon upang harapin ang mga emerhensiya at ang potensyal na paglala ng anumang labanan. Hinimok ng Chinese Embassy sa Myanmar noong Biyernes ang mga Chinese national na agad na lumikas sa Laukkai area ng Kokang Region sa hilagang Myanmar at lumayo sa zone habang nagpapatuloy ang mga salungatan sa lugar. Ang bilateral na relasyon sa pagitan ng China at Myanmar ay nahaharap sa mga paghihirap dahil sa mga epekto ng umano'y mga bitag sa utang na inisponsor ng China at mga rebeldeng suportado ng China sa hilagang teritoryo ng Myanmar. Sa mga nakalipas na taon, ang relasyon sa pagitan ng China at Myanmar ay nahaharap sa ilang mga problema dahil sa patuloy na sagupaan sa pagitan ng mga rebeldeng etnikong Chino at militar ng Myanmar malapit sa hangganan ng China-Myanmar. Gayunpaman, ang China ay nananatiling pinakamalaking kasosyo sa kalakalan ng Myanmar at ang pag-asa ng Myanmar sa China ay lumaki pagkatapos ng 2021 Myanmar coup d'etat na humantong sa malapit na internasyonal na paghihiwalay ng bansa.